Yung mataba at saka yung payat, yun lang ang nandiyan dyan. Bakit nasaan ba si, ano?
Pero may tinda.
Wala nga, wala nga tinda. Ano, dito mo sandal.
Ba ako dyan?
Kain kami mga idol.
Hindi mo binigyan ng basas dito ko.
Kay Richard yan?
Ano?
Kay Richard yan to?
Ha?
Kay Richard?
Alin?
Kay Richard?
Oo. Bakit?
Sarap yan.
Sarap to.
Basa yan, mabasa.
Baka basa yung ano ko.
Masarap magluto si Richard eh. Lumabas yung nanay. Sabi ko, ano kasi? Kung bata dumaan dito, nakagat na niyan.
Ano?
Ay,
Hindi.
Kain kami ng nanay ko mga idol. Oh. Ba? Kahit mainit, mainit ang panahon. Kain kami.
Hinaluan ng talong.
Hmm? Hmm. Sarap nga eh.
Sarap talaga si Richard magluto. Si Eden ang tagaluto ata eh.
Hindi ko alam kung si Eden o si Richard. Pero alam ko si Richard nagluluto eh.
Richard magluto nun.
Hmm. Ba't wala na si Carmen luto?
Baka nga nag ano, bakasyon.
Baka naligo ng dagat.
Ito mo.
Ang sarap ng manok kagabi, tata ah. Hindi mo natikman yon?
Tikim yun sila. Niwala ka.
Kumain yan, maniwala ka dyan.
Naubos nga nila eh.
Ano? Balok na ano? Yung kay tatay dyan?
Mm.
Ito yun pa. Dalawang pares eh.
Ah?
Pares kinain ko.
Saan ka bumibili pares?
Sa labasan.
Tapag pumunta ka pala ng Litex, tapag gabi, talintik pala ang kainan dun. Sa may Litex?
Ang banda.
Mismo Litex. Grabe ang kainan dyan.
Napadaan kami ni Gina dyan nung umuwi kami, galing sinundo ko siya.
Mm.
Diyan kami dumaan sa Litik. Ko, grabe ang tao. Apakarami.
Mm.
Kumakain sa gitna ng kalsada. Ang daming kainan.
Ah, lumalabas pag gabi.
Sabi ko, ayos to ah. Parang Paris ba?
Mm.
Dami. Daming tao. Traffic nga eh. Dumaan kami dun eh.
Sarap siguro.
Shoutout mga idol. Yung nanay ko, magbabakasyon yan. Piyesta sa Masbate. Sa Mayo 21. 22 na mader, no?
Ano?
Piyesta sa Masbate, 22?
Mm.
Uwi yan sila. Kapatid ko. Hindi ako makakasama mga idol kasi uwi kami ng Negros sa September. September na mga may uwi, Negros. Babakasyon kami dun. Kaya abangan nyo kami dun mga idol ha. Hindi ako makakasama kala mother. Walang magbablog sa kanila pag umuwi sila. Kaya doon na lang kami magsama-sama sa Negros pag uwi namin. Kasama rin siya sa Negros. Kaya pabakasyon-bakasyon na lang itong nanay namin. Nagre-relax na lang ngayon ito. Nag-around the Philippines. <laughs> Para makita ng mga friends mo. Meron si Richard doon, ano? Baboy. Ayoko ng baboy. Hindi, alam mo naman ayoko na tumikim ng baboy.
Laman man to, laman.
Kahit na. Baboy pa niya. Ay, shoutout ko nga pala. Shoutout nga pala kay ano, kay Idol Jimmy Balisi, yung idol namin. Shoutout sa'yo, Idol ha. Pasensya ka na. Hindi ako nakapunta sa birthday mo, sa kaarawan mo ngayon. Enjoy ka na lang sa birthday mo ngayon, Idol ha. Ito, nireveal na lang kita sa vlog ko dito sa aking video na i-upload ko. Salamat, Idol ha, sa pag-invite mo sa akin. Gumawa kasi ako ng content ngayon mga idol. Alam mo naman tayo, hindi tayo pwede magpabaya sa ating mga followers kasi alam niyo naman, no? Napakarami na nila. Kaya gumawa ako ng video ngayon mga idol. Bali naka-apat na video ako ngayon mga idol. Kaya Pasensya ka na, idol, ha. Siguro sa susunod, makapag ano tayo, makapag celebrate tayo, no? Sa marami pang pagkakataon, idol. Kaya enjoy na lang mga idol sa inyo dyan. Kung sino man nandiyan dyan sa birthday mo ngayon, ha. Sige mga idol, bye-bye.